IG.
TikTok!
Face ay YouTube ko.
Ito na yamin din niya. Mali yan po. <laughs> For today's videos, nandito tayo ngayon sa
Gapan!
Ayun pa,
Recording?
Good morning, good morning. Nandito. <laughs>
Oh, good morning, good morning mga idol.
Ito, magkakape na talaga tayo. Doon yun banda.
Dito yan, oo.
Ah, dito na ba?
Dito, Jay, di ba?
Truffle. Dito. Kunin mo yung pangalan, kuya. Kuya, yung pangalan. Yan.
Nakuha ko na.
<laughs> Di sa'yo na. <laughs> Ikaw, Meleng. Let's go. Tara, pasok na tayo. Kakape na talaga tayo dito. Okay, nag-order na si Mama Sang. <laughs>
Siyang bahala dito.
Di man niya marunong magbasa.
Nakatingin, makalaway ako ng picture.
<laughs>
Cafe Americano. Tapos ano kaya ka dyan?
Sigla yung camera yan.
Kay ice latte.
Ice latte. Ika daw.
Choconilla.
Choconilla.
Karakter na yun.
Nakakahiya kasi kuya itong batang to.
Choconilla, sir. Ikaw, sis. Ay, tinaan na. Ikaw, Mori.
Te, longke pa. Longke pa nga.
Sagutin mo.
Bala ko sang balot na yung order mo.
Melito lang.
<laughs>
Kanino ba yung kaya?
Ali,
Ako yan. Cappuccino yan.
Tapos na.
Diba? Ano naman yung order ko?
Video, video na.
Ali.
Video me pa.
Oo, may gagalawan.
30 ya. Nyari na.
Ah.
Dali namin ako.
Tapos na ito.
<laughs>
Ganyan na may color.
Kumiyaw pa kami.
Sa nene yan.
Pakita natin yung cappuccino. Maluto.
Makakanya.
Kuya, huwag mo nang galawin.
Ito ko ito.
Huwag mo galawin. Mukhang masarap.
Video muna.
<laughs> Mukhang masarap eh.
Ano, nani Mileng?
Choconilla.
Choconilla.
Chocodelia.
Chocodelia. Choco na bato.
Ilang teacup po yung sa chamomile?
Isa.
May mga kanyang balit teacup eh.
Ano yung mo ito?
Basta meron mo. <laughs> Mali yung sobra.
<laughs> 50%.
Opo.
Opo.
<laughs>
Bulgaryo ko.
Ilang percent po? Opo.
Opo.
Thank you, sir.
Kaya ko yan talaga, ne?
Yan ito, yan ito.
Pwede yung pang...
Yan itong teacup.
Yan kaya ka, dito video.
Ay, hindi ka. Karakal pala yung kaya karon. Hagi sa mer. Dito na ka.
Sige, sige, sige.
Kanyaman naman
Thank you.
Yan na lang, sir.
kaya Ron. Pwede ko na siya ron, boss.
<laughs>
Nandin pa ba? Maski hindi mo, siran mo na pwede na rin. <laughs>
Kaya ako na yung sa galawan eh. <laughs>
Bisa ko pati sipin yung pala.
Siran mo.
Di me.
Bita ka pa.
Dami may pa iba.
<laughs> Maka-vlog ka ba?
Shoutout ka pa tuloy.
Cut-cut yun, cut.
<laughs>
Isa pati mo na, bi.
Name drop. Pero kapag name drop.
Lalo yung Facebook.
Sipin pala eh, Ben eh. <laughs> Sa anong Facebook? Cut-cut naman.
Sir.
Thank you po.
Thank you. Sorry po, maingay.
Alba yun tayo. Kaya video may magkay. Namatang mo kasi.
Balik biasa. Sir, malay. Ah, honey.
Ano yun?
Honey. Honey. Sige, i-video mo ko ito.
Ito, honey daw, honey.
Sige, mag.
Sige, bante yabi shorts.
Ay, alala kitang may video ka din.
Sige, go, go.
Ah, itang yung okada. <laughs> Ang gata si Lolo. Katubla ako.
Maganda eh.
Ano yun eh? Chamomile?
Chamomile.
Chamomile. Chamomile tea. Kasi busog na busog na kami. <laughs> Aw po. Kapali na rin.
Eh, pali ka na.
Isama mo yun, isama mo yun, amo.
Kapali ka rin, kapali.
Isama mo yun, am.
<laughs>
Kasama talaga yun.
Salamat sa panonood ng videos. Huwag kalimutang mag-like sa
IG?
TikTok.
YouTube!
Facebook!
Okay, next!
Bye-bye!
<laughs>